Yung, kasi dito sa Riyadh, Ustad, may umuuli ba nung laging may nakabalot dito na ihi sa may sakit? Madalas ko makita, Ustad, na lagi siya nanghihingi nyo ba eh, hindi bibigyan? O, kasi mga ginagawa na hanap buhay eh.
Binibinta yung ano, kidney.
Hindi, meron po siyang nakalagay dito na parang may ano, may...
May butas na yung yung kidney niya.
May boss, may boss.
Pero matagal na po siyang nakikita namin doon sa tent.
Tapos,
Nanghingi siya eh. Sabi ko nga nung minsan nung huling Friday, sabi ko,
Parang scam style.
Nanlilimos.
eh siya, sabi ko, anta lasim sa kita. Sabi ko, <laughs> nanghihingi po siya eh, kasi may pinapakita siya din, siya kita na miskin.
<laughs>
Yung isang plastic bag na may ihi ng parang madilaw.
Plastic bag.
Totoo naman yan.
Eh, matagal ko na po siya nakikita eh.
I mean, totoo naman yung plus, yung ano.
Yung plastic totoo, pero yung laman hindi.
Parang utos na po sa yung ganun eh.
Hindi, actually, sa atin sa Islam, bawal yung panghingi palagi. Sa Islam, yung nangihingi yan, siya naghihingi. Pero ikaw na magbibigay, hayaan mo na.
Ano,
Kung ikaw lang magbibigay na, magbibigay ko hindi.
basta
Wala ka ng kasalanan doon kung nang-scam siya. Kasi hindi naman maapektuhan ang gantimpala mo sa pang-scam niya.
Siya lang po yung magkaka.
Siya lang magkakasala sa ginagawa niya. Tayo, may gantimpala, tuloy-tuloy. Mabigyan mo man ay non-Muslim, mapakain mo man ay baboy, aso, o masama na ang intention mo lang ay tumulong at makain niya, may gantimpala ka doon. Tungkol naman sa kasalanan niya, hindi natin magiging kasalanan.
O pwede ka ba din po magbigay sa kanya?
sa kanya yung style.
Ah, pwede, wala problema magbigay tayo.
Kung magbigay ka hindi, wala problema.
Naluloko man siya. Magbigay ka hindi, ang sadaka, voluntaryo lang, hindi na obligado ang sadaka. Iba yung zaka. Ang zaka, una obligahan ka.
Ah, obligayon.
Itatanong siya ng Allah sa kabilang buhay. Samantala, ang sadaka, hindi niya itatanong sa iyo yan.
May mas yung mga nasa labas ng masjid na mga babae na may lalagyan na may pwede ka din magsaka doon sa mga babae na nasa labas ng masjid.
Idadagdag sa gantimpala mo. Yung alin? Walang problema. Actually, ang paghihingi sa loob ng masjid, hindi dapat.
Sa labas o sa labas, sa labas.
Sa labas, walang problema. Ano man ang mga programa sa loob ng masjid, maghingi, pag-a-announce,
Bawal na.
Bawal.
pagbibinta, bawal. Kailangan sa labas.
Ano ba?
I-announce sa labas, may maghingi sa labas, gano'n lang.
Ustad, nung pumunta po ako sa Makkah, may mga babae po doon na may dalang itim, ano, na sabaka.
Sa baka? Machine.
Considered ba as zaka na magbigay ng pera doon sa ano nila, sa baka?
Naku, machine mo ah.
Sa machine?
Oh, consider. Kung halimbawa, sa time na dumating na yung pagbibigay mo ng zaka at dinirekta mong ibinigay doon sa kanilang account, normal. Kasi ang pagbibigay ng zaka, hindi lahat ng kaya, kasi sabi ko nga, papag-aralan nyo, ano mga kayamanan na may zaka. Hindi naman pwedeng i-ATM mo yung baka. Pero kung ang zaka mo is pera, pwede mong idaan sa ATM o ipadala sa ATM, sa account, ang zaka mo sa
Nakapunta ko siya.
Machine, no?
mga dapat na bigyan dito.
Sa baka.
Oo. Pero mayaman naman kung naka-ATM yung miskin.
Meron nga, sir, sa baba.
Oh.
May dala-dalang machine.
Pero, tanong ko lang ngayon sa pagbibigay ng zakat.
Sa baba, sa Kuday.
Kasi di ba meron, titingnan mo rin sa isang tao kung ito'y malakas o mahina.
Oh, sa pagbibigay ng zaka, hindi mo na kailangan, oh, kung tutuusin, hindi na natin silang kailangan tanungin kung
May kakayahan at saka wala.
Kung kita.
anong kalagayan nila, kung nakikita mo na sila ay sumasamba, miskin, may kasi makikita mo na, pero kung nakikita mo na mayaman, hindi tanggap zaka mo na ibigay mo sa kanya.
Kung nakikita mo lang. Oo. Ah.
Pero kung miskin, nakikita mo, actual na nakikita natin. Kasi pwede naman magsinungalingan. Ngayon, pagkatapos niya magsinungaling, tapos napatunayan mo na hindi pala totoo yun, so tanggap pa rin ang zaka mo.
Yeah.
Kasi hindi mo kasalanan yung pagsisinungaling niya.
Kasi sa panahon natin ngayon, marami na kasing
Ng mga loko.
Ay, mula sa panahon natin, ang dami ng mga manloloko, mga modus,
gumagawa ng mga ganyan. Gumagawa.
Scammer.
mga scammer. Yan, pinakamaraming.
Yung, that's yung Jaka ba, ikaw ba yung bibigay talaga? Mismo ikaw yung bibigay?
Dalawa yan. Either na direktang ibigay mo o ibigay mo sa kolektor.
Kasi kung ibigay mo, ako mismo magbigay, parang sadaka na rin.
Yes. Zaka, ang pagbibigay ng zaka, pwedeng direkta na ikaw na makapagbigay o ibibigay mo sa kolektor, siya na yung magparating.
Para sa inyo.
Ganun lang po.
Ustad, sana mas mainam, Ustad, pag sakaling zakatul fitr. Dito or doon, 500.
Pinakamainam na bigay ng zakatul fitr sa lugar na kung saan nandun ka. Pinakamainam yun ha. Pero kung ipapadala mo sa ibang lugar dahil mas doon yung nangangailangan, walang problema.
Pilipinas. Oh.
Walang problema. Okay, so hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.